Look guys. Ang ganda ng mall na to. Tingnan niyo. Ang ganda. At saka yung ano niya guys, yung mga haligi niya is mga gold. Yung parang naka-ukit na gold ba? Ito, tingnan nyo. Look guys. Oh? Parang 24K ba? Diba guys? Oh? Ang daming gold. Diba? Tingnan nyo guys sa kabilang side. Ang ganda guys. Guys, tingnan nyo. Oh. Gold plated siya guys. Diba? Ang ganda. Ito guys, tingnan nyo. Wow. So, ano ko guys, tumabi ako kasi mayroong tayo nakasalubong na babae na taga rito. So, bawal tayong magsagip sa kanila. So, umiwas siya sa akin. Tapos, sinalubong ko din siya. Kaya yun guys. <laughs> Ando na siya sa kabilang side. Yan o. Kasi bawal dito guys. Ano to.
Magsagip ng mga taga dito, lalong-lalo na yung mga naka ano guys, yung mga naka talukbong, di ba? Tingnan mo guys. Yan ang harap nito, ang gaganda. Diba? First time ko nakapunta dito ba? So, ayun guys. Ito ko sa inyo yung napakagandang taas. Diba? Ay, may screen. So, ayun guys. Ay, hanggang baba. Ayan. Ikot ko kayo guys. Doon tayo galing sa taas. Diba? Yan guys ang kanyang, ay, hindi siya masyado makita. So, yun guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye guys.